Ito ay ang Batad Rice Terraces. Karaniwan lamang nating nakikita at nababasa sa mga libro. Pero what if kung bigyan ka ng pagkakataon na mapunta ng one of the UNESCO World Heritage na pinagmamalaki ng buong Pilipinas? Baka ang video na ito ay ang sign para mapuntahan mo ang lugar na ito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina't samahan nyo kami sa aming paglalakbay at pag-explore sa Batad Rice Terraces. At kung hindi nyo pa alam kung saan matatagpuan ang Batad, ang Batad Rice Terraces ay matatagpuan sa bulubundukin ng Cordillera, sa probinsya ng Ifugao. Ito ay napapalibutan ng nagtataasang bundok. At kung inyong tatanungin, inakyat namin ito gamit ang three-wheeler na hiram kay Bajaj. Kasama natin sa biyaheng ito ang mga tuktokeros. Bumiyahe kami ng humigit kumulang 350 kilometers mula sa Metro Manila. Kung iyong iisipin, 350 kilometers? Tapos three-wheeler? Parang napaka-imposible naman. Actually, kaya naman talaga. Ngunit, nasa mabagal lang kami na pacing ng takbo. Sabi nga ni Direk Chino, takbong banayad lang. Pagdating ng Muñoz, Nueva Ecija, ay kumain kami ng umagahan dito sa Maki's Cafe Jazz and Jive. Kung kayo ay mapapadayo dito, ay wag na wag niyong palalagpasing orderin ang kanilang homemade pizza. Hinding-hindi mo ito pagsisisihan. At muli naming tinuloy ang aming biyahe. Ngunit may mga aberya talaga na hindi natin inaasahan. Dalawang beses na magkasunod na flat ang gulong ng tuktok na dala nila Kuya Mac. Mabuti na lang at mabilis rin itong naayos. Dahil kahol na sa oras at paniguradong aabutin ng dilim, kapag tinuloy pa namin diretso yun ang bulubundukin ng Nueva Vizcaya at Ifugao, napagdesisyonan ng aming grupo na maghanap ng lugar kung saan kami pwedeng magpalipas ng gabi. At mabuti na lang ay may natatanaw kaming ilog na malapit lamang sa daan. Ito ang Ilog Talavera ng Carranglan, Nueva Ecija. Ang ilog na ito, isa sa mga water source ng Carranglan. Base na rin sa mga tubo na iyong makikita na kumokonekta papunta sa mga pamayanan. Napakalinis ng ilog na ito at napakakalmado ng tubig. Kaya pagkatapos ng napakahabang biyahe, ay dito na kami nagbabad at nagpalipas ng gabi. Kinabukasan ay agad kaming tumungo papunta ng Batad.
Napakaraming ahon na daan ang sinuong ng aming gamit na three-wheeler. At sa sobrang haba ng biyahe, hapon na nang makarating kami sa bayan ng Banaue. Sa mismong bayan na ito ay napakarami mo nang makikitang rice terraces. Napakaraming hagdang palayan ang nakatago sa mga bulubunduking ito. Isa dito ang Nagacadan, Hungduan, Mayoyao Central, Banggaan, at ang aming paroroonan, ang Batad. Pagdating mo sa bayan, ay meron pang isang oras na biyahe papunta sa mismong trail ng Batad.
Madilim na nung kami ay makarating at mula sa dulo ng kalsada ay may trail papapasok. Ang layo ng iyong lalakarin ay nakadepende sa kung saan transient ang iyong tutuluyan. Kami ay nagpalipas ng gabi sa Batad Viewpoint Guest House at dito ay kailangan mo mag-trekking na humigit kumulang 15 hanggang 30 minutes. Para sa akin, ito ang perfect na spot dahil dito pa lang ay matatanaw mo na ang nakakamanghang view ng Batad Rice Terraces. Ang mga hagdang palayan na ito ay nilikha ng ating mga katutubong Ifugao. 2,000 taon na ang nakakalipas. Nakakamanghang isipin na pinapanatili pa rin nila ang kanilang mga tradisyonal na pamamaraan mula pa noong unang siglo. At ang mga tradisyon na ito ay nag-e-exist pa rin hanggang sa ngayon. At dahil nandito na rin lang kami, ay hindi na namin pinalampas na bumaba sa native village ng Batad. Kakailanganin ng tour guide kung sakaling gusto mong bumaba sa village. At dito naman ay kailangan mong mag-trekking ng humigit kumulang 1 hanggang 2 oras. Ang dadaanan mo dito para makababa ay ang mga mismong mga hagdang palayan. Kailangan ng ibayong pag-iingat dahil sa isang pagkakamali mo lamang ay maaari kang pulutin sa putikan. Sa mismong native village ay makikita mo ang 360 degrees na view ng Batad Rice Terraces. Ang sarap sa feeling na yung dating nakikita mo lamang sa libro ng Hekasi at Araling Panlipunan ay nakikita mo na ng personal. Sa pamayanang ito ay damang-dama mo ang kultura at kasimplehan ng mga taong naninirahan dito. Matapos ang 1.5 oras ay nakarating kami dito sa Blue House na kung tawagin ng mga lokal. Mayroon kang tatlong pagpipilian kapag andito ka na sa Blue House. Ang panguna ay ang umakyat sa highest viewpoint ng Batad. Dito ay makikita mo rin ang ibang anggulo ng view at mga iba pang hagdang palayan sa likod ng kabundukang ito na hindi na namin inakyat dahil sa view deck pa lamang ng guest house ay busog na ang aming mga mata.
Pangalawa ay ang mag-trek pababa patungo sa Tappiya Waterfalls. Ayon sa mga lokal, mula sa Blue House ay aabot sa mahigit isang oras ang trekking nito. Lubusang nakakamangha ang taas ng falls na ito na humigit kumulang 30 metro. Ngunit hindi na rin namin ito napuntahan dahil tanghali na at kami ay babiyahe papabalik ng Maynila. At syempre, ang pangatlo ay ang pagbalik namin sa aming tinuluyang guest house. Ibang daan na ang tinahak namin paakyat na halos ganun din ang layo. Katulad ng pagbaba ay isa hanggang 2 oras rin ang lakaran paakyat. Mas lubusang nakakapagod ang pag-akyat, pero worth it naman ang pagod sa ganda ng lugar at sa kwentong nakaloob rito. Ang Pilipinas ay sadyang napakaraming likas na yaman. Kaya palagi nating tatandaan na ang ating kalikasan ay ang ating kayamanan. Kaya patuloy nating ingatan at mahalin ang ating inang kalikasan upang sa paglipas ng panahon ay matuklasan pa ito ng mga makabagong henerasyon. Simple lang ang buhay, kaya kailangan enjoy natin ang mga bawat sandali. At ang pinakaimportante sa lahat, dapat masaya ka sa mga bagay na ginagawa mo. Hanggang sa susunod na video, sana nag-enjoy ka sa mga nakakamanghang lugar na naibahagi ko sa inyo. Paalam!
Lately I have had trouble sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the TV light. All I want is to get some shut-eye, but my thoughts are keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. It's been like this ever since we kissed.